Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Jojit Fedelin. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa akin, ay pindutin na ang subscribe button para ikaw ay updated sa mga i-upload ko na video in the future. Ayan. After maklik mo ang subscribe, tapos itaas mo po yung, uh, uh, yung may check, ilagay mo po all para lahat ng video na aking i-upload ay updated ka po. Ayan, ito po ay sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Ito ay kinuhaan ko noong November two, All Souls Day po. Hindi po kasi ako pumupunta ng sementeryo uh, kapag November one and two dahil marami pong tao, mainit, ay ako po ay hypertensive na, ako ay ihi ng ihi, ay minsan po mahirap umihi talaga pila-pila. Kaya naman na uh, ang ginagawa ko po ay ako'y naglalakad sa Quiapo dahil ako po ay pinanganak, nag-aral at nagtrabaho dito po sa Maynila. Manileño po tayo. Kaya love, super love ko po ang Quiapo, Recto, ang Avenida. Paikot-ikot lang naman po ako sa mga lugar na ito kung saan po ako lumaki at kasama ko ang aking mga kaibigan nung kami ay nag-aaral pa sa R. Hidalgo po Street sa Manuel L. Quezon University. Pero lumipat na po ang Manuel L. Quezon University malapit sa G M A seven po sa Quezon City. Ayan, ako, chika-chika ever. Ito, ginabi na po ako, nagpapaabot po talaga ako ng gabi dito, pa-video-video, nalilibang naman po ako. Yung nasa right side po, dito sa may video ko po ay uh, nandito rin po yung uh, simbahan sa susunod pong uh, video. Ito po ay papunta sa Espanya. Ayan. Nasa overpass po ako na malapit po sa Quiapo Church. At uh, ganito lang po ang ginagawa ko. Minsan nagla-live po ako. At minsan naman po ay kumukuha lang ako ng mga video para po i-upload ko dito sa aking uh, YouTube channel. Ayan, ako talaga naman po. At hindi po matraffic kapag November one and two dahil ang tao po ay nasa sementeryo, probinsya. Kaya naman po ang Metro Manila po ay kukonti po ang tao sa lansangan. Pero pagdating po ng gabi, syempre po dagsana ang tao dahil uuwi na sila. Dahil uh, yung iba po ay hindi naman nag-stay sa sementeryo po. Ito po nasa uh, right side itong next video po ay Quiapo Church. Ito pong uh, overpass na ito ay malapit po sa Quiapo Church. Siguro mga sampung ano na lang po hakbang, ayan, Quiapo Church na po. Ito po yung pababa, papunta sa Quiapo Church. At ito nga po ang Quezon Boulevard kung saan ang daloy po ng trapiko ay hindi po uh, bumper to bumper. Chill-chill lang po kahit uh, alanganin na po ang oras sa gabi po. Ayan. Kaya ito po ang ginagawa ko. Patingin-tingin lang dito, nalilibang kapag ako po ay malungkot. Ako ay uh, pumupunta lang po ng Quiapo, punta po kay Nazareno, pray pray, video-video sa kapaligiran po. Tapos, yun din naman po, minsan <laughs> paulit-ulit ang uh, binibideo. Kumakain po ako ng pastil sa, ano po, sa Quiapo. Yan, yan po ay matatagpuan malapit sa police station ng Barbosa Street, Quiapo, Manila po. Nandoon po ang masasarap na pastil po sa Barbosa Street. Dahil uh, mga ating po mga kababayang Muslim ang nagluluto po at nagtitinda sa Barbosa Street. Bye!